Naibalik na sa Pilipinas si dismissed Bamban Tarlac Mayor Alice Guo matapos itong maaresto sa Indonesia. Sinamahan siya ni na Interior Secretary Benhur Abalos at Philippine National Police Chief Rommel Francisco Marbil. Bandang alauna ng madaling araw nitong September six, twenty twenty-four, lumapag ang sinasakyan nitong private plane ni Guo. Ayon kay D I L G Secretary Benhur Abalos, sinabi ni Alice sa kanya na tumakas siya sa Pilipinas dahil sa takot nito. Marami umano siyang natanggap na banta sa kanyang buhay. Una nang tiniyak ni Guo na handa niyang harapin ang mga kasong isinampa laban sa kanya kaugnay ng umano'y koneksyon nito sa illegal Philippine Offshore Gaming Operators o POGO Operations. Kapansin-pansin rin ang litrato ni Alice Guo kasama ang P N P Chief at D I L G Secretary na nakangiti kung saan umani ito ng samot-saring reaksyon. Hindi na itago ng ilang mga senador ang pagkadismaya nang makita ang mga larawan ng mga otoridad na nakipag-selfie na animoy isang sikat na celebrity si Alice Guo. Sa mga selfie na larawan na ibinahagi ni Senator Joel Villanueva, makikita si Guo na nakangiti sa loob ng isang sasakyan kasama ang mga tauhan ng National Bureau of Investigation o N B I at mayroon ding selfie kay Guo na kasama ang isang N B I officer at si D I L G Secretary Benhur Abalos na humarap sa isang press conference sa Indonesia habang naghihintay sa paglipad pabalik ng Pilipinas. Kinumpirma rin ng senador ang isa pang larawan na mula kay Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kung saan magkasama nakaupo sa sofa at kapwa nakangiti sina Abalos at P N P Chief Police General Rommel Marbil habang si Guo naman ay naka-peace sign ang dalawang kamay. Giit ni Villanueva, napaka-unprofessional ng ilang mga otoridad at opisyal sa ipinakitang larawan at seryoso ba talaga silang nagpa-selfie sa isang taong itinuturing na mapanlinlang na pugante. Anya, ginawang K-pop celebrity ng mga high-ranking government officials si Alice Guo at ang N B I ay mistula namang Bini Blooms sa pagpapaselfie sa pinatalsik na mayor. Nagpaalala naman si Senator Risa Hontiveros sa mga kawani ng gobyerno na si Alice Guo ay isang pugante, may kasong human trafficking at hindi isang celebrity. Matatanda ang May twenty-two, twenty twenty-four, huling nakita sa Pilipinas si Alice Guo nang humarap siya sa Senado ukol sa investigasyon sa kaugnayan nito sa POGO operations. Noong unang linggo ng Hulyo, sinuspindi siya bilang mayor. Matapos ito, tumakas si Guo kasama sina Wesley Guo, Sheila Guo at Cassandra Ong. Pagsapit naman ng Hulyo eighteen, dos mil twenty-four, sinasabing nakapasok ang grupo nito sa Kuala Lumpur, Malaysia. July twenty-one, twenty twenty-four, nang sumakay ito sa flight patungong Singapore kung saan siya nanatili ng halos isang buwan. August eighteen, twenty twenty-four, nang umalis sila sa Singapore at tumuloy sa Batam, Indonesia. August nineteen, inanunsyo ni Senator Risa Hontiveros na nakakuha siya ng impormasyon na nakaalis na ng bansa ang dating alkalde. August twenty, twenty twenty-four, naaresto sina Sheila Guo at Cassandra Ong sa Batam, Indonesia.
At sa isang pagdinig na dinaluhan ni Sheila Guo, sinabi nito na ang sinasakyan ni Alice Guo palabas ng bansa ay isang sasakyang pangisda at saka lumipat sila sa isang malalaking barko. September three, twenty twenty-four naman, nang damputin ng Indonesian authorities si Alice sa isang villa sa Greater Jakarta. Abangan ang susunod na update ukol dito sa pagkaaresto sa suspendidong mayor ng Bamban na si Mayor Alice Guo. At dito na mabubunyag kung sino nga ba talaga ang tumulong kay Guo na makalabas ng bansa. Para sa inyong reaksyon, please comment down below at sa mga hindi pa nakapag-subscribe, huwag kalimutan mag-subscribe sa Showbizcaster. Maraming salamat po.